Katas ng abroad, yan yung madalas naming naririnig sa mga O F W na nakapagpundar na sa Pilipinas. Kaya maraming nag-aakala, lalong-lalo na yung mga hindi pa nakapag-abroad, na napakadaling kumita ng pera sa ibang bansa. Pero napakahirap din talaga, biruin mo, iisipin mo yung mag-ipon, iisipin mo magpampadala sa Pilipinas, iisipin mo pa yung gagastusin mo sa bakasyon. Kaya madalas, wala talagang ekstrang pera yung mga nasa abroad. Napakahirap talaga mag-ipon. Kaya habang nandito pa kami at nagtatrabaho, malakas pa, napag-isipan na naming magsimula na magpundar. Dahil kung hihintayin namin na makaipon at isang bigla, nako, mukhang matatagalan pa yun. Kaya maganda na rin na simulan kahit pa konti-konti. Uh, totoo talaga yung kasabihan na kapag gusto, may paraan. Sabi namin, gusto namin magkabahay ngayong taon na to. At sa awa ng Diyos, natupad naman. Natulugan namin siya nung pag-uwi namin sa Pilipinas. Hindi pa man tapos, pero mahalaga na simulan na. Kung meron tayong pangarap, dapat meron din tayong plano. At sa bawat plano, dapat may simula ka agad. Dahil ikaw, ikaw mismo ang sarili mo ang gagawa ng hakbang para maabot mo ito. Hindi ang ibang tao. Kaya kung kagaya ka namin na isang O F W, maging matalino tayo sa paggastos ng ating mga pera. Hindi natin ito pinipulot, kaya mas maganda doon natin mailagay sa tama.
Super!